Magandang araw po, Sir Raffy Tulfo. Isa po akong OFW dito po sa Qatar. Almost 6 years na po ako, Sir Raffy Tulfo. Hindi po ako nakakauwi. Ayaw po akong payagan ng amo ko. Kaya po naghihingi po ako ng tulong sa iyo. Sana po matulungan mo po ako, Sir Raffy Tulfo. Yung agency ko naman po, Sir Raffy Tulfo, hindi naman po ako inaasikaso. Gustong-gusto ko na po talagang makauwi. Kaya sana po, Sir Raffy Tulfo, matulungan mo naman po ako na makauwi. Salamat po, Sir Raffy Tulfo.
Magandang hapon po muli, Nanay Milagros at kay Ma'am Marlene.
Yes po.
Magandang hapon din po.
Una po sa lahat, no, nakarating po kay Senator Raffy ang panawagan po ng ating OFW, si Ma'am Mercedes Sevilena.
Opo.
At ayun na nga, no, mahigit 6 na taon na pala siya, Shari, sa Qatar.
Opo.
Opo.
At pati nga po si Congresswoman Jocelyn Tulfo ay nagtataka at paanong ganong katagal eh hindi man lang siya nakabalik sa Pilipinas. At mas lalo nakakalungkot, Shari, na parang napabayaan yung sitwasyon po
Ayan nga.
Opo nga po.
ng inyong pong anak, no, Nanay Milagros. Ma'am, matanong ko lang din, no. So 2018 pa po nasa Qatar. Ano po yung trabaho po ni Ma'am Mercedes?
Sa kasambahay po.
Kasambahay po siya doon sa Qatar.
Opo. Sa Qatar po.
Okay, so iisang pamilya lang po ba yung pinaglilingkuran niya for the entire 6 years na yan?
Opo.
Okay, so siguro, no, Shari, no, kasi yung narinig ko kanina parang ayaw siyang pabalikin, no?
Opo.
So
Opo, sir.
6 years, attorney.
that's right, no?
Imagine.
So kung may iniwan siyang anak diyan, malaki na ngayon yung
Opo.
Opo.
bat. Oh, matanong ko, may pamilya po ba dito si Ma'am Mercedes?
Yes po.
Mayroon po.
May 8.
8 po anak niya. Opo.
8 yung ilang taon na ngayon yung pinakabata?
Ano na po, 8 years old na rin po.
9.
8 years old. So at the time na pumunta po siya ng Qatar, eh 2 taon pa lang yon.
Opo.
2 taon pa lang po.
So baka hindi na niya makilala yung nanay niya eh, by the time na makabalik siya. So I think kaya gustong-gusto na rin niyang bumalik.
Opo.
Ayan nga po, kasi hindi na po nakikita nila yung pamilya niya. Gusto na rin po talagang umuwi, sir.
Ma'am, kamusta po ba, no, yung sitwasyon doon sa tinutuluyan ni Ma'am Mercedes? Siya ba ay pinapayagang makausap yung kanyang pamilya dito sa Pilipinas?
Opo naman po.
Nakakausap naman.
Opo.
Okay.
Opo, sir, nakakausap naman po.
Yun lang po talaga sir, ayaw po siya talagang pauwiin kasi parang nagustuhan na rin po siya ng employer niya. Parang ayaw na rin niyang paiwan sila, gano'n.
Kahit man lang sana mabilis lang na pagbisita, di ba? Kahit isang buwan man lang, ayaw.
Ayun nga po ang hinihingi niya.
Ayaw talaga.
Ayaw po talaga po, sir.
Ayaw po.
Napaka-possessive naman nitong employer ni Mercedes, Shari.
Oo nga po.
Mhm, mhm.
Oo. Pero Ganun nga po, ma'am, no? Wala namang pagmamaltrato dun
Ay,
Wala naman po.
sa kay Ma'am Mercedes.
wala naman.
Wala naman po, sir.
Oh, pero matanong ko lang din po, ma'am, no? Kasi 6 years, no, na hindi po siya nakabalik dito, si Ma'am Mercedes po ba ay hindi nagtangka siguro? Kasi yung 3 years nga, siya rin, medyo matagal na rin yun eh.
Opo.
O, wala po bang attempt si Ma'am Mercedes man lang na 3 taon na ako dito, 2 taon na ako dito, gusto ko munang mabisita man lang yung mga 8 na aking mga anak?
Wala.
Nag-attempt din naman po siya, kaso yung time na nag-attempt na siya, may ano po, may naging problema po siya sa pamilya niya, kaya nag-extend po uli siya.
Oh.
Okay. Siguro, attorney, mas maganda rin po makausap po natin mismo yung ating OFW, si Ma'am
Ayan.
Villena po.
Mercedes Sevillena, na OFW po sa Qatar, attorney.
Okay.
Opo.
Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Mercedes Sevillana. Ma'am Mercedes, naka-monitor po, no, si Sir Raffy Tulfo kasi napakinggan po niya ang inyong panawagan.
Hello po.
Una sa lahat, gusto ko lang din malaman po, kamusta po kayo dyan?
Opo.
Ano yung sitwasyon niyo dyan?
Okay naman po ako, sir. Dito, mabait naman po yung mga amo ko. Kaya lang po, yun lang po ang problema ko. Hindi naman po nila ako pinapayagan mag-uwi, magbakasyon. Yun po ang problema ko po dito sa mga amo ko.
Okay. Ma'am, i-clarify ko lang ha, yung gusto niyo po ba, yung inilalapit niyo sa amin, gusto niyo na bang umuwi for good or gusto niyo lang magbakasyon? Mabisita man lang yung mga anak po ninyo?
Hindi na, ano na po, sir, malaking problema po kasi po, sir, sa akin ng mga amo ko kasi po, since po na dumating po ako rito, hindi po nila ako kinukuhanan ng IKAMA ID. Tapos yung mga papilis ko po na dala-dala ko, hindi po nila nire-renew at iba po ang nakalagay sa kontrata ko na pangalan, hindi po sila, hindi po yung nakapangalan ng kontrata ko ngayon, ang pangalan ng amo ko ngayon. Kaya yun po ang pinoproblema po ng mga amo ko, kaya hindi po nila ako mapauwi-uwi.
Okay. Ayan, that's very alarming po, no, yung sitwasyon po ninyo, Ma'am Mercedes. Especially na parang there, iba-ibang dokumento, hindi tumutugma sa identity po ninyo.
Opo.
Okay? Pero ma'am, eto po, nakasama kasi namin dito sa studio ang inyo pong mga kapatid. Okay? At ilalapit po natin ang inyong concern sa ating mga kinaukulan. Pero matanong ko lang din, ano po ang naging tugon sa inyo ng agency?
Ganito po, sir, naghingi po ako ng tulong sa agency, naghingi po ako sa kanila na tulungan po nila ako na makauwi. Makauwi po ako sa Pinas kasi since po na pinaalis po nila ako, hindi pa po ako nakakabalik ng Pinas. Naghingi po ako ng tulong sa agency ko na kung pwede po nila ako matulungan para po ako makauwi. Ang sagot po ng agency ko po sa akin, humingi daw po ako dito sa Qatar kasi nandito na rin din po ako, malapit na daw po ako dito sa Qatar. Bakit daw po hindi ako humingi dito sa OWWA o kaya tumawag daw po ako sa Pulo para po ako makahingi ng tulong? Bakit daw po sa kanila pa ako hihingi na malayo daw po sila?
Oh.
Yun po ang sabi sa akin.
Parang ewan naman yung sagot sa inyo ng agency nyo.
Mm.
Kaya nga kayo may agency, para kung in case na may pangangailangan kayo, eh may direkta po kayong mahingan ng tulong. So lumalabas, parang sinabi pa sa inyo, bahala ka na dyan.
Oo, parang gano'n.
Parang gano'n na po, sir.
Opo, ganun po sir. Kasi sabi pa po niya sa akin, kasi sabi ko, ma'am, tulungan mo naman po ako na makauwi ako. Kasi since po na pinaalis niyo ako, hindi pa po ako nakakabalik. Ngayon, ang sagot po niya sa akin, bakit sa akin ka pahihingi ng tulong na nandiyan ka na sa Qatar, malapit na dyan ang hingian mo ng tulong, bakit sa akin ka pahihingi ng tulong? Tumawag ka dyan ng pulis. Sabi niya po sa akin.
Alam mo, parang bastos din sumagot tong agency na to ni Mercedes.
Mm.
Obligasyon niya, pinapasa na niya.
Oh, yun po.
Parang ikaw nangangailangan, ba't ako yung pupuntahan mo? Kailan mo ba huling nakausap yung agency po ninyo, Ma'am Mercedes?
Ano na po sir, nung last pa po yun, nung ano pa po, nung na-expire po yung passport ko nung 2022, kasi almost 1 year po hindi na nare-renew yung passport ko.
Oh, so 2022.
Naghingi na po ako ng tulong sa kanila na ma-renew ang passport ko, tulungan po nila ako at makauwi ako.
2022.
Ngayon, yun po ang sinabi sa kanila na dito na lang daw po ako magtawag sa embassy para daw tulungan ako.
Oh,
Tapos yun po, sir, nagpaalam po ako sa amo ko na renewin ko yung passport ko. Hindi po ako pinapayagan na ma-renew. Almost 1 year po, sir, expired yung passport ko noon. Kaya nung 2023 po ito, nagpumilit po talaga po ako na ma-renew yung passport ko. Gawa nung gustong-gusto ko na po talagang umuwi kasi hindi na po talaga ako mapakali. Nagtatrabaho po ako dito. Iniisip ko po, illegal po ang pagtatrabaho ko dito. Kaya yung pong iniisip ko at hindi ko na rin po nakikita ang mga pamilya ko. Kaya nagpumilit na po ako na magpaalam ako sa amo ko na mag-renew ng passport.
okay. Ma'am,
Ayun po, hindi po nila ako pinapayagan kasi sabi po nila sa akin, wala daw po silang pera, ganito, ganito, ang dami pong mga dahilan. Kaya ang ginawa ko po, sir, sa sahod ko, nagtira po ako para lang po ma-renew ang passport ko. Pira ko po ang ginastos ko para po ako makarenew.
okay. Opo, ma'am. Well, nakakalungkot, no, ang inyong naging karanasan dyan.
Mm.
Attorney, yung sinasabi niyo po kanina na bastos sumagot, ngayon naman po kasi hindi po sumasagot sa tawag at hindi na rin
Hindi rin makontak.
Hmm.
po natin makontak at matawagan itong Quintinians Placement Agency Inc., no?
Opo.
Wala na po tayong makausap doon para sana malaman natin yung status, attorney.
I think, Shari, kailangan din nating i-check kung existing pa rin, kung may permit or license pa rin itong agency po ni Ma'am Mercedes.
Mm.
Yeah.
Kasi kung ganyan lang din naman ang pagtatrato natin, eh we are not doing the obligations na
Opo.
Yes po.
nararapat na gawin ng isang agency. Bakit natin bibigyan o hayaan na mangyari yan?
Opo.
Mm.
Opo, as per DMW attorney, na-verify po natin na meron pa din daw po.
Meron pa rin.
Yes po.
Okay. Pero pag mga ganitong situation, Shari, no, dapat may action tayo. No? Hindi naman pwedeng may nanghingi ng tulong, Eh pababayaan mo na lang, no?
Opo.
Mag-isa ka dyan.
Ayun nga po, sir eh.
Especially na ibang bansa. Ibang bansa yung location ni Ma'am Mercedes.
Hmm.
Nakipag-coordinate na rin naman po ang opisina ni Senator Raffy Tulfo, pero gusto kong marinig po directly from Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations ng ating OWWA. Magandang hapon po, Attorney Sherry.
Magandang hapon po, Attorney JB.
Ayan. Attorney Sherry, meron na naman po tayong OFW. Siya po ay nasa Qatar. And 6 years mahigit na hindi siya nakabalik sa atin.
Ay, okay.
At sana matulungan po natin na makabalik na sa Pilipinas kasi apparently hindi na siya tinutulungan ng kanyang agency at ayaw siyang pauwiin ng kanyang employer.
Opo.
Opo, sir.
Upon checking po from our database, ito pong kanyang local recruitment agency, ang license po has been canceled since December 28, 2022. And then, si Mercedes naman po, is registered na po as Balik Manggagawa. So, ibig sabihin po, upon the initial contract niya po with the local recruitment agency as a deploying agency, nag-renew po siya doon sa same employer niya. In fact, parang nag 6 years na po siya noong April 6, 2024. Kung tama po yun, ha.
Opo.
Kung nandiyan dyan po yung ating OFW, kung same employer siya. So, kaya po, itong agency po sa Pilipinas ay hindi na po makontak at sumasagot. And then, ang ginawa po namin, Attorney JB, nung nalaman ko po ito kanina, ito po ay kinoordinate na po namin sa OWWA Qatar. Para po yung MWO po natin will now call po yung kanyang foreign recruitment agency po dyan sa Qatar. And para po makausap po yung employer sa kagustuhan po ni Mercedes na makauwi na ng Pilipinas. So, yun po, Attorney JB.
Ayun, ayun, ma'am. Ito po, nakikinig po si Ma'am Mercedes Sevillena at kami po dito sa studio and of course ni na Senator Raffy Tulfo ay natutuwa na kahit papano eh may makokontak na at may babalik natin sa Pilipinas itong si Ma'am Mercedes.
Salamat.
Attorney Sherry, matanong ko lang, meron po kaya tayong timeline kung kailan natin maibabalik si Ma'am Mercedes?
Actually, in-endorse po namin this afternoon. We're just waiting for the update. As soon as makita po ng welfare officer namin po iyon, tatawagan po kaagad yung kanyang recruitment agency po dyan sa abroad. And then, Attorney JB, i-ensure din po namin na mababayaran po siya ng kanyang end of service benefits kung hindi pa siya nababayaran because she's been staying with the same employer for more than
Okay.
Ay, salamat po.
6 years.
So, ang makukuha niya po dyan, kung di ako nagkakamali, is at least 28 days po ng kanyang wage, no, for every year of service.
Ayan, no? Yes.
So, yun po, ensure din na makuha niya rin po yan.
Ayan. Maraming salamat po, Attorney Sherry, ha.
Marami,
Ma'am, narinig nyo naman po.
Yeah, marami
marami pong
Ito po,
pong salamat.
salamat.
Director for Operations po ng ating OWWA at proven and tested po na action woman.
Opo, sir.
Itong si Attorney Sherilyn.
Opo, sir.
In fact, ang hiningi lang nga natin is yung maibalik po siya, pero pati yung benepisyo hindi niya nakalimutan.
Ay,
So we
Opo, sir.
salamat po.
will monitor po.
Salamat naman po.
At nandito po si Ma'am Mercedes. Ma'am, ito po, nakikinig pa rin sina Attorney Sherry, sina Senator Raffy at si Congresswoman Jocelyn Tulfo.
Hello po, sir.
At narinig nyo naman po ang mabuting balita. Ma'am, baka may mensahe po kayo.
Opo. Nagpapasalamat po ako sa kanila na sana po makauwi po talaga ako ng mga maayos. Wala po akong maging problema dito. Yun po ang hinihiling ko lang po. Matulungan na po ako na makauwi. At nagpapasalamat din po ako sa kanila kasi inano po nila ako, tinutulungan po nila ako.
Maano naman po siya.
Maawa po, tsaka kayo po. Sa mga anak ko po, nag-aalala na po sila sa akin, sir. Kasi simula po nung lalo na po nung marami po akong naging ano sa mga anak ko, na disgrasya po yung dalawa kong anak, pumilit po ako na makauwi, hindi po nila ako pinapayagan. Kaya po, hanggang po sa naputol yung paa ng anak ko, hindi ko po nakikita. Kaya ito po yung napakasakit po sa damdamin ko na ganito po ang sitwasyon ko rito. Tapos nagtatrabaho po ako dito, illegal pa po. Ayun lang po, sir. Gusto ko na po talaga makauwi.
Si Liz. Si ate mo to.
Ate.
Lakasan mo ang loob mo lang dyan kasi nandito na rin naman kami lumapit kay Sir Tulfo sa kanila po. Lakasan mo po.
Oo, relax ka lang, be.
Lakasan mo.
Makakauwi ka rin.
Makakauwi ka na raw.
'Di ba narinig mo naman makakauwi ka na. Tatagan mo lang, tiis-tiis lang, konting tiis na lang.
Oh. Salamat sa inyo, ate, kasi kung di dahil sa inyo, hindi pa po ako ma-aksyonan nila, hindi pa po ako makakauwi kung hindi dahil po sa inyo, kina Sir Raffy Tulfo po, kay attorney, sa mga staff po ni Raffy Tulfo, nagpapasalamat po talaga ako.
Ay, walang problema 'yon. Tayo rin lang naman magtutulungan. Hindi naman.
Kasi kung di dahil po sa inyo, hindi po talaga ako pauuwiin ng mga amo ko. Sobra po ang pagtitiis ko po dito. Lahat po tinitiis ko, pati po yung nangyari sa mga anak ko. Walang naging hustisya po yung mga ano nila. Kaya gusto ko po talaga na makauwi para po mailapit ko din kay Sir Raffy Tulfo yun.
Ayan. Ma'am Mercedes, Ma'am Milagros at Ma'am Marlene, no? Narinig naman po natin directly from Attorney Sherilyn Malonzo na kinontak na nila yung FRA natin dun sa OWWA at may ko-contact na po kay Ma'am Mercedes.
Opo, sir. Opo, sir.
Aayusin of course, no? Dadaan tayo sa tamang proseso at maibabalik po natin sa
Opo. Opo, sir. Maraming salamat.
Ay, salamat naman po,
Pilipinas.
Maraming salamat, sir.
sir.
At sa iyo naman po. Sir Tulfo, ma'am, maraming maraming salamat po sa Tulong niyo po ito ngayon dahil po talagang nag-aalala na po kami sa kapatid namin na makauwi po sana talaga. Dahil yung mga anak niya nag-aalala po, pati nanay namin hindi na makatulog.
Ma'am, yun po ang pinapangako po namin, ano.
Mm.
Makakapagpasko po kayo at makakapagbagong
Ay, salamat
Ay,
taon kasama po
po.
marami pong salamat, ma'am, sir.
si Ma'am Mercedes.
Opo.
Opo, wag po kayong mag-alala.
Opo.
Alam niyo po, ma'am, once po nahawak na po yan ng Raffy Tulfo in Action and nila Kong Jocelyn Tulfo po, ma'am, wala na pong mangyayaring masama kay Ma'am
Ay, salamat po, ma'am.
Opo, marami pong salamat po talaga.
Mercedes, ha? Opo, we will make sure, ma'am, kasama niyo na po sila sa Pasko at Bagong Taon.
Opo, sir. Panatag lang loob mo diyan.
Opo, ate.
Makakauwi ka na.
Mm, be.
Opo.
Maraming maraming salamat talaga po sa kay Sir Raffy Tulfo at saka dito po sa kay Sir. Maraming maraming pong salamat na natulungan po tayo.
Okay. Sige po. Ma'am, Ma'am Mercedes?
Yes po, ma'am.
Opo, ma'am, tatagan niyo lang po yung loob po ninyo at yung isang staff po namin na si Marnie, siya po yung kakausap po sa inyo, ma'am, palagi, no? May isa pong staff kami na tumututok po talaga sa mga OFWs.
Opo, ma'am. Opo.
So, balitaan niyo po siya, ma'am. Lahat ng kinikilos niyo, ma'am, i-update niyo po si Marnie, ma'am, ha? Para at agad-agad din po namin, ma'am, kayong ipapa-pull out po dyan. On the way na po ang tulong, ma'am.
Opo. Opo, ma'am, maraming salamat po talaga sa inyo, lalong-lalo na po kay Sir Raffy Tulfo.
Oh.
Maraming maraming salamat po sa mga staff po, at saka kay Sir Attorney. Nagpapasalamat po talaga ako sa inyo ng sobra-sobra. Masaya, masaya na po ako, sir, kasi makakauwi na po ako. Makakapilang ko na po yung mga pamilya ko.
Okay.
Okay po, Ma'am Mercedes, kami din po dito ay natutuwa na kami po ay naging instrumento upang matulungan din namin kayo at sa lahat po ng mga OFWs na nakikinig sa atin, bukas po lagi ang tanggapan ni Senator Raffy Tulfo upang tumulong po sa inyong lahat. Muli po, maraming salamat, Ma'am Mercedes Sevillana.
Magandang hapon po, ma'am.
Yes, sir.
Opo, wag niyo pong ibaba yung linya, ma'am, ha? Kakausapin po kayo ng staff. Salamat po at magandang hapon.
Opo. Opo, maraming salamat po.
And of course, maraming salamat po muli kay Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations ng ating OWWA.
Opo, ma'am. Opo. Yes, attorney. Yes.
Maraming
Action woman, attorney.
Oh, yes, proven and tested.
salamat din po.
Yes, action woman. Thank you very much, Attorney Malonzo.
Po.